Hi, good morning. Ito na nga ang aking embutido. Gumagawa ko ng embutido. Gagawa ko ng embutido. Ito na nga ang aking embutido. So, ito nga po, nailagay ko na po ang 2 kilong baboy, 2 pirasong carrots, 2 pirasong sibuyas na malaki, dalawang ganito na bawang, tapos dalawang red bell pepper. Kaya, ayan, ang kasunod po nito ay itong ating raisins. So, ang raisins po dito, dahil 2 kilo, ang isang kilo is kalahating cup. So, dahil dalawa, isang cup ang ilagay natin. Ubusin ko na lang dahil konti na lang eh, sayang naman. Yan. Tapos, ang pickles, dahil 2 kilo ang sweet pickles relish, 1/4 or kalahating cup rin. Ang gagawin ko na lang is 3/4 cups kasi baka mamaya pag 1 cups ang ilagay ko, sumobra naman, magiging maasim. So, 3 cups, 3/4. So, magsimula po tayo dito sa 1/4. Kasi pwede naman sana, kasi ang isang kilo, para sigurado na lang, 3/4. 1. Pwede rin pala kasi ang isang kilo, 3/4 to kalahati. So, 3, ano na, 3/4 na. Para sure. Para sure ball. Maghati na lang.
Yan. Tapos, sana ang aking saan na yun? Asin. Kahit konting asin lang para hindi naman kumalat. Konti lang. Para lang matikman ang medyo maalat-alat. Char. Tapos, paminta. Uy, wala na akong paminta ah. Paminta. Okay. Yan. Tapos, wait lang, maghugas lang ako ng kamay. Ah, ito pala. Sige, ano yan? Tapos, ang itlog, dito ko po ilagay. Ito na nga. Ito na nga ang itlog. Dahil 2 kilo, sa bawat isang kilo, 4. So, dalawa sila, 8.
Eh. Saan naman na alin?
Seryoso man ka sa imong giimbento do.
Ha?
Seryoso man ka sa imong giimbento.
Siyempre, embutido pag nabinta to.
<laughs> Dahil pa naman pag ano no, yung matsimpuhan lang. Tapos sunod ka wawa na di na mao.
Uy, klaro po. <laughs> Ayaw po ana, ay.
Sabi ko yung nana.
Ay, lagi ba na? Ay, agad sugad siton. Tapos,
Sugad siton. Siton. Sus. Mga to akong gidang binignit kaya tayo kan ah. Karag lang ako lagi huwad.
Asa ang butanganan?
Ha?
Asa ang butanganan?
Wala. Sabi na ako gusto gyata yung mamili man ko doon.
Imong kape, oh.
Ay,
Tapos, para maganda ang kanyang kapit, lagyan natin ng agi, unsa man to? Dalawang mura.
Kugmo.
<laughs> Bastusin kang bata ka ba?
Para mo
Dalawang cup na breadcrumbs.
Para mo dikit. Magpilit.
Tapos, dapat kasi ang 1 kilo, kalahati lang nito. 2 kilo, so isang ganito. Ah, di ba? Isang kilo. Samukan ra ba ka? Wani kong mulin.
Lami ito muna.
Nagulibin.
Natanan na ko siya sa ako din.
Oh. Saan?
Unya naku ano ko na ko. Yan ba sa iloy? Ikaw na lang gad.
<laughs> Iba na diya din. Dan, daradadan.
Sa gool mo mga tiguang na to.
Kalami ani, kalami, kalami, kalami. Tapos, yan.
Di man live oy, video man ay.
Isas, murisip katang nga. Abi na ko propro sa ako ang ian.
Dapat quick lang.
Tapos, so nga talin.
Sarap ako pa.
Na, umot lang nimo.
Ayan. Dito natin sila haluin. Ang evap milk at saka itlog at saka breadcrumbs po. Dito natin haluin sila para magsama-sama at pagdating doon sa meat, sa karne po, magsama-sama na sila. Kapit kamay, kapit kamay. Ah! Saan naman kalin? Ayan. Ilagay na natin ang breadcrumbs. Una, 1 cup muna. Samukan ka baya? So na nga tulin kay aron di na magsigig nga rin. Sunod. <laughs> Samukan ka man. <laughs> Ano, pangit ang ano, no? Map. Dalawa. Pangalawang cups na po yun na breadcrumbs.
Abta na gyud taon ko sa mapagit ko pa taon ka.
Ah, sige lang. Una. Ngisi pa more.
Di man palagi ko basta maabta na gani. Ko ka na masa.
Muna na. Haluin ng haluin, haluin ng haluin, ng haluin, ng haluin, ng haluin, ng haluin, ng haluin. Sa tingin ko kulang ang asin. Dagdagan ko ng asin. Kasi naman, yan. Tapos, lagyan natin ng, ano to? 1 cup cheese. Te. Ginagawa ko na po, ate. Oo, nagbibideo nga po ako eh. Ito.
Cheese! Sana ang aking pangkayod. So, bali, ano na, 1 cup. 1 cup. Ayan. Pagka nahalo ko na po ito, imimix po siya. Pagkatapos po mix, babalutin ko na at magsasay muna ako ng 10 pirasong itlog. Dito lang!
Oo, lagi. Hanap ko Reki.
Kuratan si Pangki, yung si Pangki ang sapod ay.
Dito naman siya sa kog. Ah, baho ki, baho.
Yeah, ano man tulo? Ay, sus! Alam ko na yan. Kawawa man.
Sabihin mo.
Gutom. Muna nga nagkuhan diri sa kuan.
Apa dahil siyang kaon?
Wa pa. Lahi ang nagkaon sa iyang tubong.
Mao na, padlampok na laglaway.
<laughs> Agoy.
Kanon, arte-arte. Ngayon, gutom-gutom.
Ay, lagi gutom-gutom.
May pasi, pangki. Nagpakaro kaya, kay nagtigda.
Huwag yan, soro.
Nagkaon nagkiso.
Si Pangki katong sa kabisis kuan.
Ano, uy.
Murag nagdamgo siya lin. Wa man siguro ka <laughs> hadlok siya. Wa man siguro day ka ato diri. Nagsige siya giingon.
Kabuhay ko ni mo eh.
Ako giyan nagtapi kayang lupot. Ay, naku, pangkoy ka.
Di ba, ke? Muna, ke? Ayan. So, mix na po natin. Andito na yung ano, paminta, asin, carrots, raisins, bell pepper, sweet pickle relish, bawang, sibuyas. So, ngayon po, ito naman ang ilagay natin. Ang nandito naman po, breadcrumbs, milk evap, at itlog. Ayan. Ay, salidumay. Halo at halo na rin po natin ito. Pagkatapos, yan. Pakita ko sa inyo. Para makita nyo, te.
Hindi ko gusto ang lasa nito.
Ano ba yan? Ah, sige po. Ayan.
Kung gusto mo.
Akin na po.